Tamo, kukuha akong tamo.
Wala, walang... Hindi naka-ready pa. Tiyan, kunin mo yung tamo. Ayun, tamo. Paano natin maangat yan?
Baka ano yan? Uy, tamo.
Ay, good morning guys. Uh, good morning, good morning sa inyo lahat. At uh, mag-aalas kwatro ng madaling araw. Meron kaming ano, fishing adventure, kaya mamaya tatanungin natin mga tropa natin kung anong gustong hulihin nila. Ano bang uhulihin nyo? Ate Nikki?
Wala kayong bosi. Wala.
Asan busi mo?
Cheryl.
Subas. Naiwan yung bosi. Subas ako.
Ito, Saba. Ate Nits, Aji.
Aji.
Paborito.
Paborito.
Sa akin naman, ah, uh, kahit ano, basta may mahuli. <laughs> Basta may mahuli guys, masaya na. <laughs> Ah, uh, kita-kits na lang tayo doon sa ano guys, sa uh, uh, fishing spot sa area kung saan doon pa rin kami mamimingwit guys, sa dating dating tagpuan. Dito tayo sa kabila. Ayan.
Ano?
May dala pang beer.
Vitamins daw ni Ate Nikki.
Ayan. Ayan guys, ah, baon. Baon ni Ate Nikki yan guys. Ayan. At uh, nakahanda na pala yung sasakyan. Pinapainit na.
Pamper. Dito ba yung busi? Yan daw pala ano namin ngayon at saka
Yan na sa biyahe na.
Maliwanag.
Makahuli ng malaki.
Good luck.
May hamo doon sa Ichiba. Hamo, koregurayo. Hamo. Ichiba. <laughs>
あ、一番もう出てるでしょ。
Ichiba, hay. Hamo.
Magkano?
Hindi ko alam, hindi ko tinanong doon sa Hibino. Sa Ichiba.
Ayan o, may humahabol. Isda.
Walang show, walang shark.
Dolphin.
Dolphin. Ah, dolphin.
もういない。
Mo inay?
Dolphin <laughs>
いないいないいない。この前からいない。
Mo dolphin shumiring ka. Iruka siya. Sugoi yo, tonde, tonde.
どうでしょう。名古屋港でお金出してみな。
Tada.
<laughs> Kochitada.
Mina no kuya sa sugoi.
Tayo dito?
Dito gusto niyo, di ba?
Oo.
Harap tayo eh.
Saan ka, Day? Saan kayo?
ヘダイ出てる。あ、そうですか。リゴンさん、ヘダイおる。
Hiday daw.
Ha? Hiday.
Doon. Ah, dito kayo?
Tayo!
Hindi, doon tayo.
Kami. Ah.
Dito. Kunin ko muna to.
Sino?
Ate Nitz, yung, yung ano?
Sino dito? Kala si ito, di ba?
Si Green na.
Dito ko muna to. Ito kay Kuya.
Yung, uh, ilan?
Ba't ka naman ano?
Tatlo, tatlo yan. Tatlo.
Ano yun? Hindi, magaan lang to. Kailan siya rin.
我 々はよじ。
Yung itim ilan?
はい。で、リノさんはろくじ。
Doon pala kong tinitingin yung isa.
み、みっつずつお願いします。
Wala na?
ごつい。
Wala
Wala na eh.
えええはい。
Nai. Mo nai.
Ah, pa payong.
はいはい。
May payong na mo?
Kure dare.
違う、傘、傘、傘、傘、アンブレラ。
Ate Nikki. Ah. Sige, anata.
パラソル、違う違う。
Ha?
Sige, kay Ate Nikki yan.
うん。
Anata tachi tsukatte.
Hindi.
Sa akin daw, gamitin daw namin.
Oo.
Wala na eh?
Arigato gozaimasu.
それ。
Wasuri mo nun ay. Sus, ako na taga ano.
じゃあ、いい。
Okay na sa inyo?
Oo, oh, one, oh.
みんなはろくじってお願いしてあるから。
Ah,
Ah, hi.
で、俺たちは先上がって、迎えに来るから。
ah.
Arigato
みんなね。
Ay,
はい。
gozaimasu.
tas...
Kanan, bukuan kay ano pag-drive.
え
Naog ka.
Saan pa tayo?
Hmm? Ano?
Bobo.
Kabila lang?
Makita.
Gambate ko da sa...
Doon nga daw kay Hiday meron.
Hiday.
Gambate.
Sabi kiyaro yun. <laughs>
Saan tayo?
Doon.
Doon, sa bago.
Sa bago.
Maganda doon, tinig.
Hindi.
Sila hindi, hindi nakakakuha. Ako nakakakuha. <laughs>
Asan ang asan?
Walang kuma ni walang kumakain sa ano natin, di ba?
Ito, ito yung tuloy.
Wala.
Samantalang dito sa ano meron.
Oo, may kumakain. Malay mo, baka...
Dadaan yung tayo ni Ate Nikki sa kanila.
Baka mamaya magbago ang ano.
Yung tumudatsi mo nini, oh.
Nag-aantay na ng isda.
Ayaw na makitabi sa atin eh. Maingay tayo. <laughs> Pinupunta na tayo sa malayo. <laughs>
Osh.
First time niyo dito?
Hindi.
Hindi. Mga tatlong beses na.
Hindi yan, baliktad. Mainit yan. Diyan.
Tatlong beses na.
Wala, tingnan mo siya. Mainit.
Ate Nikki, mag-ano ka na ng pangapain natin.
Bahala ka sa buhay mo.
Eh, ganyan.
Ganyanan ha? <laughs> Ganyanan pala ha?
Oo.
Lagnat ka?
Oo, parang
Mag-ano, mag-ano.
Kulang lang yan sa ano, eh, hipon mo sa isda.
Alak.
Mawawala yan.
hawakan mo nga.
Mainit ang panahon eh.
Eh, normal lang.
Normal.
Oo.
Pag may lagnat ka, abnormal.
Oo, kailangan ko may... Di na nga ako nagkain dahil may gagawin ako. Kumain pa rin.
Papalangoyin mo tong maday, Ate Nikki?
Ha?
Papalangoyin mo?
Alin?
Maday? Hindi.
Mamamatay yung ano, algae yung pakinano.
Lo, malaki.
Laki.
La, la.
Maday. Maday din.
Ay, malaki nga. Mas malaki pa kay Ate Nikki.
Hindi naman.
Hindi nga, totoo.
Ay, ako malaki.
Champion.
Patingin.
Gusto mo, ano?
Lapit mo dito.
Oh, yan. Yan. Ano? Tingnan mo, sino malaki? Hindi, malaki sa atin, Nikki.
Malaki si Ate Nikki. Malaki ka daw, Ate Nikki.
Pareho lang, no?
Ah, parehas.
Tigas na, matigas na yung ano niya.
Ayan guys, nakahuli na sila. Oh. Medyo malaking ano. Ayan. Apat. Lima. Lima na. Ayan. Itong medyo malaki. <coughs> Yan.
Ay, tingnan mo yung huli ko.
Saan? Ah.
Tapos ito mga maliliit.
Pero siya.
Ayan guys, nakahuli sila guys.
Si Nikki, dalawa.
Ano kayang nahuli? Silipin natin. Ah, maday pa rin.
Maday.
Oo.
Oh, dalawa. Per.
Isa lang.
Isa lang.
Mm.
Ang laki.
Malaki.
Ang laki, Tiniki.
Parehas lang oh. Oh.
Oh.
Parehas lang.
Parehas. Ah.
Yan guys oh.
Huli. Ano, mas malaki.
Ah.
Mas malaki.
Hari. Magpalit ka ng hari kay Glenn. Yung kulay pink.
Wala na yung pink na yung nani.
Wala na?
Oh, isa lang. Isa-isa lang yung ikon eh.
Hmm. Kay Ate Nikki baka mayroon. May pink Ate Nikki?
Ano? Meron.
Oh, meron. Palit ka hari, ti.
Pero maganda yung hari ni
Ate Nitz?
Oh, malaki nga. Mas malaki.
Laki din. Ang bigat niya eh.
Ayan kaya, ang dami nila nahuli guys oh. Samantalang ako wala pa. Mahina. Mahinang klase ako guys. Sino kaya mananalo sa amin? May ano, may yung competition. Andun yung dalawa. Yan. Namimingwit. Kami bukod. Oh, swerte oh. Ito iba, ibang klase guys oh. Hmm.
Hindi siya pareho kanina?
Yung parehas lang kan nahuli ni Jennifer. Ito, dalawa na ganito.
Oo.
Pero magkamukha sila ng ano, no? Maday.
No?
Oh.
Pink nga lang. Pink tsaka puti.
Oh, puti. Parehas lang sila. Nakahuli. Nakahuli kaya?
Ay, Marco.
Yan, nakahuli nga.
Ahuli.
Mm-mm. Ang laki.
Ay, Glenn, ano yan? Ano yan, Glenn?
Ano to?
Usuos.
Hindi. Hindi to.
ginagawang kamaboko.
Ay, hindi. Alam ko yan. Ano yun? Ano yan? Yung... Yan ay.
Grabe.
Oh, ano yan?
Nilamon niyang dal dalawa, dilis.
Pilit.
Masarap iprito din yan.
Masarap to iprito.
Oo. Titinda ko niyan.
Ko. Saan yung ipit na? Yung metal at nits.
Ano?
Metal, yung metal na ipit?
Ito?
Hindi. Ganyan pero metal siya.
Metal?
Ah, yun dun, dun. Nilamon niya yung
Oo, bagay pala yung isda na yun, dilis.
Ang bilis.
Ha?
Kabababa mo lang, di ba?
Oo.
dalawa ng kinain niya. Yung isa na.
Eh, ginagawa tong kamaboko no, te.
Oo.
No?
Nakadali tayo guys.
Adali ah. Yes.
Ah, laki. Tuko, tuko. Ah, hindi. Parang tuko. Yan.
Tawag yan, nakalimutan ko na.
Tapon ako, Ate Nitz ah. Kaya Ate Nitz ah.
Parang tuko. No, no.
Oo, oh, parang tuko.
Yung mata niya.
Yan guys, ah, nilinisan na ni Ate Nitz yung huli na saba.
Bawiin mo. Ay, bawiin mo.
Yan ah.
Bawiin mo, Jennifer.
Niloloko mo ko <laughs> eh. Ay, si Ate Nikki, tinan mo, upo ng upuan.
Mm. Ang laki.
Tamo, kukuha akong tamo?
Hindi naka-ready.
Wala, walang... Hindi nakaready. Ba't siyang kunin mo yung tamo?
Baka ano yan?
Ayun, tamo! Paano natin maangat yan?
Ba, baka ano yan?
Pagi.
Kunin mo.
Pagi.
<laughs>
Bakit na yan? Hindi.
Ba't siyang i-ready mo? <laughs> Ah. Anong paon yan?
Grabe. Malaki.
<laughs> Malaking tao.
Tama ka na. Pagi!
Ayan, hindi alam.
Alam.
Hawakan mo doon si Glenn mag ano.
Hindi pwede.
Hawakan mo muna yung ano niya. Paano maangat yan? O, ala, paano to? Hoy, tamo. Ba't siya tamo? Ayan na nga, oh. Yan, kasi hindi kayo nakaready.
Ako.
Tako?
Di Gaspino, di ko alam bira-bira.
Hindi ba ano ka lang, Glenn, nag-over?
<laughs>
Budget, budget.
Sayonara home run.
Tako?
Putulin, tignan natin.
Di ko alam. Si Gaspino naman kasi, ba't di nagre-ready?
Ayan, yan. Umangat na ang pagi!
Di ko alam paano gawin ko eh.
Ayan, di ko rin alam. Bahala kayo dyan.
Kasi naman, di nagre-ready. Alam niya naman kailangan.
Ayan na, pumasok sa loob.
Pero ang pagi, hindi papasok ng ganyan yan.
Ano kaya to? Anong isda kaya to? Ang laki.
Hindi ko makita eh. Baka naman artista ka lang din, ha?
Nahihirapan na nga umangat atinis eh.
Pangtako pa yung sao na yan.
Ayan na. <laughs> Laban.
Pagi!
Hindi siya pagi yung ano.
Ayan na, laban.
Pagi!
Iuwi natin, masarap yan.
Paano mo maano yan?
Yada.
Masarap yan.
Paano, paano yung ito?
Sumabit lang.
Paano mo yung mayo?
Yung paglangoy pa lang niya.
Ang ipit dan palihog.
Nag-video ko ni mo eh. Ate, Batsyang, yung ipit daw.
Ipit na, yung pantanggal na, no?
Oo.
Oh, pang ano.
Pantanggal ng yung sa ano, parang kay siya.
Mm-mm. Mga asar na naman sa'yo mamaya, si M. <laughs>
Diyan na sa gilid.
Andyan lang sa ano.
Ayun o! Ayun tayo, yung mga nakaano doon.
Kasi kung ano ka sa imo ang kuwan. Kirami, tago, ang dami sila.
Oh!
Hoy, bakod ka sa imong tiil.
Bilis, di ko pa na naiangat talaga yung ano ko. Yung shirt ko. Di ba umuihi ako nang may kumain?
Han, basig mo ko na imuhang kamot. Basig magkisi-kisi ba?
Kakapakawala mo na?
Oo.
Hindi kasi may nasba, sumabit pa sa dito.
Masarap sana yan.
Pakawala mo na lang.
Kaya nga.
Mahirap yun, baby. Kawawa naman, nakakaano. Nakakaano patayin.
Sumabit lang siya, hindi siya kumain.
Kumain.
Oh.
Hmm.
Artista ka na ngayon, eh.
Okay na?
Oh.
Oh, bye-bye. Thank you.
Yan, nakahuli na naman.
Ay, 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 ay. Ay, sige.
Oh, sige.
Yun.
Tinataglag yung iwashi.
Meron iwashi?
Iwashi yung isa, nalaglag. Wala, nagbuhol-buhol na, patay!
Yan guys. Ayan.
Yung sangkong.
Ayan. Oh.
Yung sangkong.
Ayan guys. Oh.
Yung sangkong.
Ayan, isang piraso pero ang laki guys. Uh.
Ang laki.
Ang laki.
Hindi pa.
Huh? Sobrang laki na. No?
Oo.
Masyado nang mataba.
Taba na.
Yan guys. Ah. Grabe. Nakara nakarami na. Hmm. Taba.
Hindi ka lugi dyan pag ano. Daing, daing.
Ang nahuli ko. Yan. Ayan guys, uh, nagligpitan na kami hanggang alas sais na kasi. Uh, anong oras na ngayon? Mga five, five na mahigit, mag five thirty. Susunduin kami ng mga alas sais. Pagkatapos namin magligpit, uh, pupunta na yung magsusundo sa amin. Konti na lang yung ano, uh, ililigpit namin. Halos ano na, na ligpit na. May isa na lang akong ano doon, fishing rod. At uh, ayan, liligpit pa. May pain pa kasi pang huling ano, ah, home run. Baka sakali makadali.
Mm, yan.
Wala.
Wala. Hindi naka-record.
O, picturean mo na lang.
Ayan guys, sa sa sayang. Hindi ko napindot yung ano, yung camera.
Tinatanong kita kanina.
Yung nahuli natin, yung Sayonara home run, no. Sayang. Walang ano, action.
May malunggay kayo?
Meron.
Oo.
Akala ko napindot yung ano natin, yung camera. Hindi pala. Sayang. Wala tayong action. Yan na, ayan na.
Sarap na.
Ayan na. Ayan.
Patay.
Ayan guys, oh. Laki. Sukat.
Okay.
Sukatin natin.
Kain mo dyan.
Yos! Aji.
Ay.
Ah! May Sayonara home run! Champion!
Ah, dako, dako.
Champion! <laughs> Ah, nine na. Kuko.